Hey you, what's up, dabarkads? So ayan, papasok na naman kami. Hindi kami pumasok ng linggo, dabarkads. Ngayon ay Monday. <clears throat> May pinamalit pa tayo. Ngayon ay Monday, ano, November, ano ba ngayon? 17. Yan, November 17. Pasok na naman kami, dabarkads. Bali, pangatlong araw pa lang namin ngayon sa aming ginagawa. Okay? Alright. Shortcut kay Commander. Ayan, nakahabol.
Shout out kay Daddy, nakahabol ako.
Nakahabol. Yung ano natin, parcel, may darating. So ayun, hinintay pa natin yung ating kasama, dabarkads. Ayun na. Nakatambay pa yung service namin. Sama natin sa vlog yung ating driver.
Sa mundo ng vlog, siya'y naglalahad.
Ayan po. Medyo mahihain po kasi yan, kaya ganyan ha.
ELY-FE Vlogger, pusong nagpapahayag.
Ayaw tumingin. Ayan.
Kulay ng buhay sa kanyang mga mata.
Ayan. Focus natin sa ating driver.
Kwento ng sining sa bawat paglikha.
Driver po natin yan. Dati ako ang driver niyan eh. Ngayon, ano, siya ang driver ko ngayon. <laughs> Haha.
ELY-FE, talento'y kay rami.
Ayos, oh. Ayan ang kanyang motor.
Vlog, lettering, sticker, airbrush, car painting.
Dabarkads, oh. Handa na. Hindi po yan binibenta ha.
Sa bawat obra, puso'y sumasayaw.
Hindi po binibenta yan. Bagong bili lang yan.
Kulay at sining sa mundo'y nagbibigay ilaw.
Ayan po. Alis na kami, dabarkads. Ready to... Yun, umandar na.
Lettering ang gamit, titik ay bumubuhay.
Oops, umandar na po.
Sticker na likha kahit saan dumikit.
So ayan, dabarkads, magkakarga muna kami ng gasolina.
Airbrush sa kamay, kulay ay sumasabay.
Pila ba? Pila, pila.
Car painting ang galing, auto'y nagtatagumpay.
So ayan, nandito na kami, dabarkads, sa aming ginagawa. Ayan, nawala sa pwesto yung aming ginagawa, dabarkads. Ginamit pala nila. Ayan o, nagbababa sila ng kwan, ng mga kwan.
Sumasayaw,
Alam ko kung ano yung binababa dyan. Basta may binababa sila dyan ng mga ano, imbornal.
bibigay
Ayan, nandito pa kami sa pwesto.
sa bawat video, inspirasyon ang hatid.
Ayan, naabala na naman kami, dabarkads.
Sa bawat likha, pag-asa'y nakakamit. ELY-FE Vlogger, sa sining nagmamahal. Kulay ng buhay.
Kwento ng sining, walang kapantay. ELY-FE, ELY-FE, talento'y kay rami. Block lettering, sticker, airbrush, car painting. Sa bawat obra,
So ayan, dabarkads, nandito na kami.
kulay at
Ayan, no. Bali, magmamasilya na kami, dabarkads. Magmamasilya na kami dito, dabarkads. Umpisa na namin magmasilya. Okay?
kulay ng buhay.
So ayan natin masilya. Yung masilya natin, dabarkads, ang ginagamit namin ay time out. Pang masilya. Tapos siyempre, may hardener. May kasamang hardener. So ayan. Start na. Siyempre, meron tayong paleta rito. Ayan. Gamitin natin, dabarkads.
Sa mundo ng vlog, siya'y naglalahad. ELY-FE Vlogger, pusong nagpapahayag. Kulay ng buhay sa kanyang mga mata, kwento ng sining sa bawat paglikha. ELY-FE, ELY-FE, talento'y kay rami. Block lettering, sticker, airbrush, car painting. Sa bawat obra, puso'y sumasayaw. Kulay at sining, sa mundo'y nagbibigay ilaw. Lettering ang gamit, titik ay bumubuhay. Sticker na likha kahit saan dumikit. Umaakay, airbrush sa kamay, kulay ay sumasabay. Car painting ang galing, auto'y nagtatagumpay. ELY-FE, ELY-FE, talento'y kay rami. Block, lettering, sticker, airbrush, car painting. Sa bawat obra, puso'y sumasayaw. Kulay at sining, sa mundo'y nagbibigay ilaw.
Nakatayo yung pinapayot.
Sa bawat video, inspirasyon ang hatid. Sa bawat likha, pag-asa'y nakakamit.
Ayan si boss, oh. Yun ang may-ari, yan. Yung nakatayo na yan. <laughs>
Ng buhay, kwento ng sining, walang kapantay.
ELY-FE, ELY-FE, talento'y kay Rami. Block, lettering, sticker, airbrush, car painting. Sa bawat obra, puso'y sumasayaw. Kulay at sining, sa mundo'y nagbibigay ilaw. ELY-FE, Flow, sining ang kanyang buhay. Kulay ng buhay, kwento ng sining, walang kapantay. Sa mundo ng vlog, siya'y naglalahad. ELY-FE Vlogger, pusong nagpapahayag. Kulay ng buhay sa kanyang mga mata, kwento ng sining sa bawat paglikha. ELY-FE, ELY-FE, talento'y kay Rami. Block, lettering, sticker, airbrush, car painting. Sa bawat obra, puso'y sumasayaw. Kulay at sining, sa mundo'y nagbibigay ilaw. Lettering ang gamit, titik ay bumubuhay. Sticker na likha kahit saan dumikit.
So ayan, dabarkads, natapos na rin namin ang aming minamasilya. So, tapos na lahat, dabarkads. Bukas, lilihain na lang to, dabarkads. Liha na lang bukas. Okay?
ELY-FE, ELY-FE, talento'y kay Rami. Block, lettering, sticker, airbrush, car painting. Sa bawat obra, puso'y sumasayaw. Kulay at sining, sa mundo'y nagbibigay ilaw. Sa bawat video, inspirasyon ang hatid. Sa bawat likha, pag-asa'y nakakamit.
So ayan, dabarkads. Uwian na naman. Alas 3, alas 4 na yata. Uwian na naman. Ayan o. Bossing, bye-bye. Bye-bye. <laughs> Uwi na kami. Alright, bukas uli. Alright.